Guys, welcome to my YouTube channel. For today's video po, pag-uusapan po natin ang mga contributions natin sa S S S na hindi pa po natin nakukuha kahit na nasa sixty years old na po tayo and above. Ngayon, uh, marami pong pwedeng gawin para po makuha po natin ang ating mga contributions kung tayo po ay nasa sixty years old na po at hindi pa po natin na kompleto yung one hundred twenty contributions. Ngayon, una po, kung kayo po ay sixty years old po at kulang na lang po ng konting contribution para maging one hundred twenty contributions, pwede po natin itong ituloy para mabuo po natin yung one hundred twenty contributions. Ngayon, kung tayo naman po ay sixty-five na at, uh, may konti pa po tayong baya-, babayaran na contribution, uh, gawin nyo na lang po, pwede pa po tayong magbayad hanggang matapos po natin yung one hundred twenty contributions. Pero kung wala naman na po tayong budget at gusto na po natin kunin ang ating mga contributions, pwede naman po, um, kung let's say, um, one hundred twenty contributions, hindi po ninyo nakuha yun, one hundred or seventy contributions lang po kayo meron. Ngayon, pwede po natin itong kunin, ilamsam po natin yan. Gagamit po tayo ng S S S online. Okay? Um, dalhin or kaya pwede po tayong pumunta sa pinakamalapit na S S S branch para makuha po natin ang ating mga hinulog noon po. Ngayon, ano po, um, ilan po ang makukuha po natin? Makukuha po natin lahat ng mga hinulog po natin na contributions po plus the interest po na, na, na nakuha niya kung ilang taon man tayo naghulog ng ating contributions. Ayan guys, so sana po nakatulong po ako, no. Uh, kung may mga katanungan po kayo, may mga, um, comment po kayo, i-comment down below na lang po. Comment down below, no? I-comment below na lang po natin para po pag-usapan po natin. Ayan, so sana po nakatulong pa ako. Bye-bye!